Ayan mga ka-universe, may order tayo na isang dishwashing liquid. Ayan, shout out sa'yo. Jonah. Ayan, si Jonah, taga-site. Shout out po sa iyo. Salamat sa pag-avail ng dishwashing liquid. And shout out ulit kay Jonah. May order din siya bukod sa dishwashing liquid. Meron din siyang order na dalawang sakong bigas. Ayan, sinandomeng po ang kanyang order. Ito po si Sinandomeng. Dalawa po yung sako. Salamat sa IG sa'yo, Jonah. Shout out sa'yo. Shout out sa kay Jonah na nag-order ng ano, nag-support ng, nag-avail ng dishwashing liquid tsaka ng bigas ko. Ayan. Sa mga gustong mag-order ng dishwashing at yung bigas, PM lang po mga madam, mga bossing. Ayan. Available tayo, bigas. Bigas kayo dyan. Ang aking order. Shout out sa'yo, Jonah. Salamat sa pag-avail ng bigas. Ayan, guys. Mga ka-universe, ayan, nasa bubong na naman tayo. At ayan, kikita niyo yung mga sinampay na yan. Ayan, dito po tayo nagsampay dahil mainit po dito kanina. So ngayon, ayan, kukunin na natin kasi hapon na siya. Tambay muna tayo sa bintana, sa bubong. Tambay ganda muna tayo dito. Pag ganitong oras, ano siya, malamig. Siyempre, hapon na. So, si Butter. Hello, Butter! Ayan, nakita niya ako. Ayan, lumapit siya sa akin. Nandun siya sa, gumala siya doon sa kabilang pader. Oh, ayan, oh. Nanghihingi ng pagkain. <laughs> Oo, mamaya pagbaba, bibigyan kita ng pagkain. Ay, sus, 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 sus. Mamaya, mamaya, bibigyan ng pagkain. Opo. Mamaya po. Saan ka galing? Ha? Saan ikaw galing? Hmm? Saan ka galing, ha? Saan ikaw galing? Ay, sus, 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 sus. Ayan, ayan. Ayun, ayun. Nag-ikot-ikot na siya. O, mamaya, bibigyan kita pagkain. Kukuha lang ko ng damit. Ayan, guys. Tignan natin yung mga damit natin. Hapon na.